Hello guys, good afternoon. Ako ay pupunta muna dun sa aking mga householder. Mag-profiling kasi kami sa household. Ngayon, hindi pa kasi ako nakaumpisa kaya mag-umpisa na. Pero ang ganda ng mga halaman ko, di ba? Yan. Pag magsilakihan yan, milyon ang mga halaga niyan. <laughs> Sabi lang yan sa Facebook. Tapos na ako. Dun si Ibo sa loob. Buksan ko muna ang gandaan. Ay. Dalawa ang lock. Tapos isara natin. Baka tumakas si Ibo ko. Ayan, dito ako dadaan sa taas. Ay, naming bakuran. Ayun yung bahay ko. Ayan. Dito ako dadaan. Bahay namin. Kahit makadalawa lang ako i-profile ngayon. Let's see. Ayan. Kasama kahoy. Dito ako sa taas. Ay, mabango na yung langka. Hala, ang laki ng langka namin, oh. Yun ko nga. Teka lang naman. Ay, mabango na. Hinog na nga. Hala, oh, hinog na. Ito pa, oh, lalaki. Tapos ito pa, oh. Ang bango, oh. Hinog na siya. Ayan. Tapos yung aming sitaw. Ano ako. Sumama din ang mga dog. Ako lang mag-isa. Pero okay lang yung carry ko yan. Tapos, yung bahay dyan sa taas, ang ganda. Pero parang walang tao. Kunin ko yung kahoy kasi mamaya daanan ko. Kunin ko mamaya. Hala, ito pa, oh, ang dami ng kahoy. Siguro naghulugan ito ng ano. Hala, ito, oh. Nahulog. Kunin ko yan mamaya. Hala, oh, kunin ko na lang kaya. <laughs> Ganda. Ganda, mga mare. Iuwi ko muna siya. Ha? Haba. Ganda to, panggatong.
O, diba? Maganda. Bumalik ako. Kasi nakakita akong kahoy. <laughs> Haba siya. Diba? Yan, mga mare. Oh. Oh, diba? Yes, dyan, boy. Dali. Hulog ko doon. Ay. Mamaya na lang balikan ko yan. Ay, babalik ulit ako, mga mare. Ganyan ang nanay. Ganyan. <laughs> Nakita ako ng kahoy. Tapos ito, mamaya ko na kunin pagdaan ko dito ulit. Ayan. O, diba? Libre ang aming kahoy. Malapit na yung bahay na pupunta. Ayun, ang bahay, mga mare. Kailangan lang, parang walang tao dyan. Ayun, o. Sige. Ayan na, malapit na yung pupuntahan ko, mga mare. Hanggang dito na lang. Bye-bye.